National budget. And uh, I'm honored to introduce uh, from Harvard University, Nueva Ecija, First District Representative Micaela Mika Suansing, Chairperson of the House Committee on Appropriations. From Tingog Party List, Congressman Jude Acidre, Chairman of the House Committee on Higher and Technical Education. Before we proceed with our uh, question and answer portion, uh, we will give our uh, uh, guests to deliver their uh, opening remarks.
Thank you very much. Good afternoon, everyone. Um, good afternoon to our friends in the press. Um, it's nice to see everyone again after a few months. Um, hope everyone is well. Um, today, I would like to share uh, some of the budget reforms that I would like to propose as chairperson of the Committee on Appropriations, particularly for the upcoming two thousand twenty-six, uh, uh, the upcoming deliberations for the two thousand twenty-six budget. We in the Committee on Appropriations fully support the push of President Ferdinand Marcos Junior and Speaker Martin Romualdez towards increased transparency and public participation in the budget process. Nadidinig po natin ang panawagan ng ating mga kababayan na mas maging bukas ang proseso at magkaroon ang ating mga kababayan ng mas malakas na boses sa pagbuo ng budget. Bilang chairperson ng Committee on Appropriations, magpapanukala po ako ng mga reforma kay Speaker Martin Romualdez at sa ating pong mga kasamahan sa Kongreso patungkol po sa proseso ng pagbuo ng budget. Layon po nating buksan ang tabing sa usaping budget. Papatunayan po natin sa ating mga, mga kababayan na wala pong itinatago ang inyong Kongreso pagdating sa budget. Sa, mama- sa pamamagitan ng mga reformang ito, gusto po nating ipakita sa publiko na wala po sila dapat ipangamba pagdating sa proseso ng pagbuo ng inyong budget. Ang una pong reforma na ating nais ipanukala is that we will abolish the, pra- the practice of forming a small committee to deliberate on institutional amendments. Para lang po sa konteksto, navigating proposed amendments in the budget process for the House is always very complicated. There are many departments, many agencies who advocate for changes to their budget, but at the same time, we have to navigate through three hundred seventeen congressmen, each representing for their particular districts. So generally po, historically, the process of processing and deliberating on proposed amendments has always been very complicated on the part of the House.
How do we address that? For this upcoming budget deliberations, I would like to propose the creation of a subcommittee on budget amendments review, which will be formed within the Committee on Appropriations. This subcommittee will be tasked with facilitating and deliberating on proposed amendments submitted by agencies and our colleagues in the House. This subcommittee will be formed at the beginning, manifested at the organizational meeting of the Committee on Appropriations. It will be comprised of the following: a senior vice chairperson or a vice chairperson of A P R O to lead or to um, manage the committee all throughout, a member nominated by each political party and the party list coalition, members nominated by the minority. So this ensures proper representation for all members and also ensures exhaustive deliberations at it as all the viewpoints are heard. So yun po, makikita po natin na marami pong mga miyembro ng mayor- mayorya na nominado po ng kanya-kanyang mga partido. At meron din po na mga miyembro ng mga minority na nominated din po ng minority. So, yun po, ah, hindi lang dati, hindi lang minority leader ang kabilang dito, kundi pwede silang mag-nominate ng ilang miyembro ng minorya. So talaga pong makikita natin, magiging exhaustive, paminsan aabot siguro sa punto na magiging mainit yung talakayan at deliberasyon patungkol po sa mga amendments. Pero yun po yung gusto natin, magkaroon ng masusi na deliberasyon sa lahat ng aspeto ng budget. The subcommittee will run parallel to the budget deliberations of the Committee on Appropriations. They will continually receive proposed amendments and deliberate on these, meaning all throughout the months of late August, September, and October. So ito pong mga magde-deliberate ng um, amendments ay hindi na lang po um, katulad ng dating small committee kung saan ang mga miyembro po ay ine-elect pagkatapos po ma-approve ng budget sa ikalawang pagbasa. Ngayon po, iba na. Um, sa simula pa lang po ng budget process, um, pag, pagkatanggap namin ng N E P, o di kaya pag nagsimula tayo sa mother committee hearings, pag nagsimula po yung D B C C at lahat po ng mga deliberasyon sa komite, at all throughout po the process when we deliberate in the plenary, nandyan po, tumatakbo po yung subcommittee on Budget Amendments Review. Kaya po tuloy-tuloy yan, yung mga deliberasyon. At yung mga deliberasyon po, ang importante dito, bukas sa publiko ang mga deliberasyon. Um, Aayusin pa po namin yung guidelines. Siguro po every week or every two weeks, magkakaroon po ng deliberasyon itong subcommittee na ito. Pero magiging bukas po sa publiko lahat ng mga deliberasyon. Ibig sabihin, nakikita ng ating mga kababayan ano yung mga pinapanukala ng mga amendments, um, ano yung deliberasyon, at higit sa lahat, ano yung mga aaprubahan at ipapasok sa ating panukalang budget. Sa pamamagitan ng mga deliberasyon na magiging bukas sa publiko, makikita ang mga ipinapanukala, ang masusing deliberasyon at alam ng publiko kung alin sa mga panukala ang tatanggapin at ipapasok sa ating budget. Yun po yung ating unang malaking reforma na nais po nating ipanukala. Yun po ay yung pag-abolish nitong tinatawag na small committee at ngayon po magkakaroon na po tayo ng tuloy-tuloy at bukas sa publiko na Subcommittee on Budget Amendments Review. Yung ating po ikalawang panukala ay ang pagbubukas ng Bicameral Conference Committee proceedings sa publiko. Ito po ay, um, this is in, in conjunction with the pronouncements of President Ferdinand Marcos Junior and Speaker Martin Romualdez in their call um, to open the BICAM hearings to the public. The BICAM shouldn't be the curtain call of transparency. Rather, it should be its final act. So through this, through opening the BICAM, the public will see how the final budget figures are decided on. Not just decided on, but heavily deliberated. Our third reform po is enabling civil society organizations to serve as budget watchdogs. Ang budget ay pera ng mga Pilipino. Karapatan ng ating mga kababayan na magkaroon ng boses sa kung papaano inilalaan ang bawat piso at malaman kung saan po ito napupunta. How do we How do we uh, operationalize this? We will allot several days for a people's budget review before the start or during the committee deliberations of the Committee on Appropriations. Here, during the People's Budget Review, people's organizations can ask questions about the N E P, and not just ask questions, but actually suggest and um, tell us what their thoughts are with regards to the N E P. So bukas po ito sa publiko. At ito po ay, dito po kaya nandito po ang ating kasama, ang chairperson po ng Committee on Higher and Technical Education, Congressman Jude Acidre. Dahil ito po ay naayon doon po sa House Resolution number ninety-four na kanilang inihain, wherein it is a, a resolution institutionalizing the active participation of bona fide people's organizations as official non-voting observers in the public hearings of the Committee on Appropriations on the budget. So ito po talaga yung gusto nating um, gawin, na gawin itong people's budget, kung saan malakas po ang boses ng bawat Pilipino sa pagbuo ng budget.
Ito po yung tatlong pinakamalalaking reforma na ating pong ipapanukala sa ating mahal na speaker um, at sa ating pong mga kasamahan sa Kongreso bilang chairperson ng Committee on Appropriations. Ang mga panukalang ito po ay hindi lang ipinapanukalang, um, hindi lang po ito patungkol sa optics. This isn't about optics, it's about outcomes. These changes aren't just procedural. They are political, moral, and constitutional commitments to restore, restore the Filipino people's faith in how public funds are handled. Wala na pong tagong komite. Lahat ng deliberasyon ay isasapubliko na po natin. Tatanggalin na natin lahat ng kortina para maalis na ang mga pamang- pangamba ng ating mga kababayan. From now on, the people will witness the process in real time because this is their budget. Sisiguraduhin po natin na walang maiiwang bato na hindi binabaliktad sa pagsusuri ng ating panukalang budget. We will leave no stone unturned. Sisiguraduhin po natin na ang budget ay tumutugon sa totoong pangangailangan ng ating mga kababayan. We are bringing the people back to the center of the budget process where they rightfully belong. We will make sure that the budget will secure our country's economic future for generations to come. Maraming salamat po.
Thank you, ma'am. Chairman Jude.
Magandang hapon po sa lahat. Ah, nandito po kami para una sa lahat magpasalamat sa ating butihing chairperson ng House Committee on Appropriations sa kanyang pagsuporta sa resolusyon na ating uh, i- i-pinopose, yung ating i-final na resolution number ninety-four. Ito po yung pagpapahintulot na magkaroon ho ng mga civil society at non-government organization representatives na sisilbing mga observers ah, sa mga public hearings ng Committee on Appropriations ng ukol sa General Appropriations Bill. Ito po'y mahalagang hakbang upang hindi lang, hindi lang maipakita na bukas ang pamamaraan ng pagpapanday ng ating pambansang budget, kundi para rin maipakitang tapat tayo sa ating sinumpaang tungkulin na siguraduhin na ang ating budget ay hindi lamang isang dokumentong spreadsheet, but ito po'y isang plataporma para maipalapit ang gobyerno sa tao at maibigay po yung angkop na serbisyo at programa sa kanila. At hindi lang ho, dahil po ay maririnig natin ang mga kinatawan ng mga N G Os at mga C S Os na sila po ay matagal nang nagtatrabaho sa kani-kanilang mga sektor, eh masisigurado natin magkakaroon ng mga inputs para maging mas angkop, para maging sapat ang budget na ating ipapanukala nitong darating na twenty twenty-six. So we'd like to thank Chairman Nika and of Mika and of course the Speaker, all in full support of our President, kasi alam naman ho natin, tayo po ay nakasuporta sa ating Pangulo at naniniwala nga po tayo na dapat itong uh, mga hakbang na naipropose, no, ipinanukalang mga hakbang, eh magiging pagkakataon hindi lang para manumbalik ang tiwala ng taong bayan sa Kongreso, kundi dahil ito po ang tamang bagay na dapat nating gawin. We're doing this not because, as, as Chairman Nika said, because of optics, but we're doing this because this is simply the right thing to do.
Thank you, Chairperson uh, Suansing and Chairman Acidre. Uh, we will take the first questions from uh, Marian Enriquez of T V five.
Uh, good morning po. Ay, good afternoon na po pala. No? First time hapon na. Cong Mika, um, uh, be, before, sige, unahin ko na po muna yan tungkol sa small committee. Uh, sinabi niyo po, alam na ng publiko kung alin sa mga panukala, alin ang tatanggapin at ipapasok sa budget, tatanggalin na natin lahat ng kurtina para maalis na lahat ng pangamba ng taong bayan. Nakasanayan po natin every budget year na sinicertify as urgent po ng Pangulo itong uh, panukalang budget. So from second, ipapasa agad sa third reading. So ngayon ba, can we say na yung ipapasa po natin sa second, maririnig po natin isa-isa lahat po ng individual amendments, hindi na po natin mamadaliin itong pagpasa ng budget?
So as of now, um, we will we are still awaiting um, if there would be a certification by the President to certify the G A B as urgent. Um, pero sa kasalukuyan po, sa ating panukala ay magiging hiwalay po yung um, pagpasa ng second and third reading. Um, kung um, ang ideal po na situation ay pagdating po sa bago magsara yung sesyon ng Oktubre, ay atin na pong ipapasa sa ikalawang pagbasa. Second reading po yon. At um, ideally, um, yung third reading po ay kapag nag-resume na yung sesyon um, pagdating ng Nobyembre. So yun po, sa kasalukuyan nating panukala, yun po yung um, ating um, kasama sa legislative calendar na ating pinapanukala na ang second reading po ay, at third reading ay magkahiwalay po.
Opo, kasi dati nga po, no, before pa October, pasado na sa, lumusot na kumbaga sa Kamara at nasa Senado na po yung, uh, yung